Nagluto ko ng adobo para sa pangulam namin ng tanghalian at pangbaon na rin ng mga bata, at pagka-uwi ko nga naghugas lang ako at naglaba at kinahaponan naman nagsundo ko at tinulungan ko yung bunso ko sa kanyang assignment. Gabi pa nga lang binaba ko na tong manok na aadobohin ko para nga kinabukasan. Wala na kasi akong ibang maisip na luto ng manok kaya sabi ko aadobohin ko na lang.
Ang
Alas nuwebe na rin kasi ng mga oras na to kaya nagmamadali na rin ako at ito na nga lang yung mabilis-bilis lutuin. Para sakto pagtapos nilang maligo eh tapos na rin akong magluto. Naggayat nga lang din ako dyan ng bawang at sibuyas at dito ko naman lulutuin yung aking adobong manok. Pagka ganito nga nagigisa ako ng pang-ulam, olive oil nga pala yung ginagamit ko. Medyo pricey nga lang siya pero sabi ng iba mas okay daw yan kaysa sa ordinary na mantika. Ewan ko ba, simula nga nung pumasok tong taon na to, talaga namang naging health conscious na ako. Sabi ko nga babawas-bawasan na namin yung pagkain ng mga frozen food or processed food kaya naman sinusubukan ko talaga makapagluto lagi.
Gi
Ginisa ko nga lang din yung sibuyas bawang dyan, nilagay ko tong manok tapos tinimplahan ko na rin. Tapos hinalo-halo ko lang yan. Hindi ko na muna to lalagyan ng suka at mamaya na yon pagka malapit ng maluto. Hindi na kasi to pwedeng halu-haluin pagka nalagyan na raw ng suka, eh base lang din dun sa mga napanood ko kaya naman ginagaya ko lang din. Ito ang lunchbox na pinagamit ko sa kanila. Ito pa yung kahapon na pinagamit ko din kasi nga hindi kakasya dun sa maliliit na lunchbox yung ganitong ulam. Ito nga sa baon nilang prutas, pongkan ulit yan at saka apple. Hindi na kasi ako bumibili ng grapes kasi parang ang bilis niyang masira. Actually, bumili rin talaga ako ng mangga nung bumili ako ng prutas kaso nga lang hindi siya nagtagal at nakain din kagad namin. Tatakpan ko na nga sana dito yung kanin nung nag-request yung mga anak ko na lagyan ko daw ng sabaw itong kanin nila na baon. May nag-comment nga nung nakaraang mini vlog ko na hindi daw ba umuwi ng alas dose yung mga anak ko. Actually, alas dose talaga yung pasok nila. Ginigising ko kasi sila ng alas nuwebe. Bali yung pinapakain ko sa kanila bago sila pumasok sa school, parang almusal lang yun. At syempre pagka ganun kagigising lang, konti lang talaga sila kumain at hindi ko na pinipilit dahil nagpapabaon na lang ako ng ganitong kanin. May additional pa nga na biskwit yung baon nila, nilagay ko lang sa ibabaw. Dito naman sa tumbler nila, tubig lang yung laman niyan at maya-maya nga hinatid ko na rin silang dalawa. Good thing nga nasabay sila ng oras ng pasok at uwi, kaya naman isang hatiran at sunduan na lang din ako. Maya-maya nga nakauwi din kagad ako dahil walking distance lang naman itong school sa amin. Pagka-uwi ko nga dito pa lang ako nakakain, <laughs> pang almusal at tanghalian ko na nga rin to. Habang kumakain ako dyan, nagtitingin-tingin lang din ako ng mga comments at after ko naman kumain, nagsimula na ako maghugas. Antok na antok nga ako kanina at gusto ko na talagang matulog kaso hindi ko naman maatim na maraming ang hugasin dito sa lababo at maraming kalat. Kaya naman yung buong maghapon ko ay naubos na lang din talaga sa paglilinis dito sa loob ng bahay. Tapos yung mga natirang oras ko ay nanood lang ako ng C-drama. Hindi ko na nga itinulog at baka mamaya mapasarap pa yung tulog ko at malate ako ng sundo sa mga bata. Alas sais pa naman yung uwian nila pero minsan kasi nagpapalabas na ng five thirty.
T
Pagkatapos ko maghugas, eh, nag-imis-imis lang din ako dyan, nag-brush lang ako ng tiles tapos nagpunas-punas ng konti dito sa lababo. Sinama ko na rin punasan dito banda sa may kalan dahil may mga tilamsik ng mantika nung nagluto ako ng adobo.
Bo
Dahil wala na nga rin laman yung mga lagayan namin ng tubig, eh, ito't nag-refill na rin ako at nilagay ko na rito sa ref. Nakita nyo kanina yung pinost ko na picture, gabundok na talaga yung labahin ko, wala pang Sabado.
Do
Ayoko nga sanang maglaba dahil makulimlim talaga, kaso nga lang hindi ko maatim yung gabundok na labahin ko. Kaya ang plano ko nito, sa loob ko na lang siguro to isasampay mamayang gabi. Minsan naman pagka ganitong nagsasampay ako dito sa loob ng bahay ng gabi, kinabukasan ay natutuyo na rin naman. Nanood nga lang ako ng C-drama, maya-maya pagtingin ko, five five na pala ng hapon, kaya naman ito maliligo na muna ako. Para naman kahit papano ay mapreskuhan nga ako dahil sobrang init din talaga. Fast forward, nasundo ko na nga yung mga anak ko at meron ngang assignment tong bunso ko, kaya naman tinulungan ko lang din siya. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.